Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang pag-arangkada ng Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign ng OVP. Kaugnay nito, kumustahin natin ang kondisyon ng mga punong itinanim ng OVP sa bayan ng Mangatarem, Pangasinan sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Setyembre noong 2023 nang unang nagsagawa ng tree planting activity dito sa bayan ng Mangatarem sa Pangasinan ang tanggapan ng pangalawang Pangulo. 3,000 punla ng nara o isang uri ng native tree sa Pilipinas ang kanilang itinanim. Naging katuwang nila noon sa inisyatiba ang mga guro at ilan pang mga kawani ng Kagawaran ng Edukasyon. Ang inisyatiba ay bahagi sa programang Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign na isa sa mga flagship program ni Vice President Inday Sara Duterte. Makalipas ang isang taon, ito na ngayon ang punlang itinanim noon.
Nara.
Makalipas ang isang taon, ito na ngayon yung mga puno ng nara na itinanim ng kawani ng opisina ng Vice Presidente. Ayon sa caretaker, mahalaga ang aftercare para tuluyan na mabuhay yung mga puno, lalong-lalo na ngayon na tagtuyot o sobrang init. Aabot naman sa 3 to 4 years bago umabot ng 2 meters ang mga puno ng nara, tulad nitong nasa harapan ko. Mahalaga ang papel ng bawat nara. Ang mga ugat kasi nito ay nagpapatibay sa lupa at nakakatulong sa pagpigil sa pagguho ng lupa o soil erosion. Panawagan naman ng mga nag-aalaga ng nara sa publiko, huwag lang basta lumahok sa tree planting activities, ngunit ilaan ang atensyon sa bawat tree planting orientation upang malaman ang tamang pamamaraan sa pagtatanim.
Makalipas ang isang taon, ito na ngayon yung mga puno
Saad naman ng OVP Pangasinan Satellite Office, mas marami pang mga puno ang kanilang itatanim sa mga susunod pang taon.
ng nara.
Mula dito sa Mangatarem, Pangasinan, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino.
Tinanim.
Valiente News.
OVP Pangasinan Satellite Office nagsagawa ng tree planting activity sa bayan ng Infanta, Pangasinan. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.